Nauwi sa barilan ang pag-iwas ng isang sasakyan sa pulis. Bago sa Saksi, nauwi sa barilan ang pag-iwas ng isang sasakyan sa police checkpoint sa Calauag, Quezon. Patay ang dalawang sakay ng AUV na kapwa hinihinalang gun for hire. Ating saksihan.
Bandang alas 3 ng hapon kanina nang magkaroon ng shootout sa pagitan ng mga operatiba at mga hinihinalang gun for hire sa Calauag, Quezon. Ayon sa Quezon Provincial Police Office, hindi huminto sa police checkpoint sa bahagi ng Barangay Sumilang ang dalawang suspect na sakay ng isang AUV.
Pagdating doon sa checkpoint, pinapara siya ng ating mga tropa. Hindi siya huminto at nagpaputok sila ng baril kung saan nagkaroon nga ng palitan ng putok.
Naabutan ng mga pulis ang mga suspect at doon nagpatuloy ang barilan. Nang humupa ang barilan, natagpuan ang dalawang suspect na wala ng buhay. Ang isa hindi na nakalabas ng sasakyan. Ang isa pang suspect natagpuan sa gilid ng highway, bumagsak na may mga tama ng bala. Wala namang nasugatan sa hanay ng mga pulis.
Marami siyang kaso, ano, ayun yung tinitignan natin, ano, dahil marami siyang mga naipile sa kanya na murder cases, pero karamihan dyan winidraw ng complainant at yung iba na dismiss.
Dumating din ang SOCO sa pinangyarihan ng shootout para magsagawa ng pagsisiyasat. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.